Hello mga guys, huwag nyo na lang po sanang pansinin yung aking mukha dyan. Kasi nga naman bagong gising ako that time. So ngayon ay nagpe-prepare ako ng aming pang-dinner. So ipapakita ko sa inyo kung ano at kung paano ako mag-prepare ng dinner namin ng mga amo ko. So ang una kong ginawa guys ay nag-prepare ako ng karne. So kailangan sa pa-dinner ay may isang klase ng karne. So ganyan nga ang ginawa ko guys, tinadadadad ko na ang ating karne para maging malambot siya kasi ngayon ay aking i-oven lamang. So dapat maging ganyan siya. And then nilagyan ko na rin siya ng paminta. So pagkatapos natin lagyan ng paminta ay masa-masa natin ang paminta sa karne. So ayan na nga, binaligtad ko and then nilagyan ko ulit ang kabila niya. So medyo napadami ang paglagay ko sa paminta kaya inihalo-halo ko na nga lamang ito. So after that nga guys ay nalagyan ko ng paminta ay lalagyan naman natin siya ng char siu sauce. Yan nga po pala ang aking gagamitin na sauce para sa aking meat na lulutuin ngayon. Kasi nga minsan nakakasawa na din palagi yung laging soy sauce. So yung lasa po pala niyan is matamis-tamis yung char siu, oy, ay hindi ko na alam kung ano na yung sinabi ko guys. <laughs> Pasensyahan nyo na kasi mahirap ano ang mga Chinese words nila. O ayan na nga guys, baliktarin lang natin yung karne and then haluan na natin ulit ng sauce nito. So ayan, imasa-masa natin para maging mas malalong malasa ang lasa niya. Ayan, ganyan. Dapat para maging maamo ang ating mga amo sa atin, kailangan talaga nating masahin ang kanilang mga pagkain. So ready na nga guys ang ating meat, pork meat with char siu sauce. So ayan, ngayon naman guys ay maghahanda tayo ng vegetables natin. So kalimitan pala guys ay stir fry lang ang ginagawa nila sa kanilang mga vegetables. So ang mga gagamitin lang na ingredients dyan ay asin. And then guys, yan pala yung vegetable na gagawin ko ay hahaluan ko lamang siya ng dried shrimps. Kasi nga merong itinago si amo sa baol niya ng pagkatagal-tagal na mga dried shrimps and then nagka-mold. So ngayon, ang gusto niyang mangyari ay paspasan namin siyang ubusin. Kasi nga may molds-molds na siya and then ang ginawa lang namin is ibinilad namin sa init. So ayan na nga guys. So after naman guys ay naggawa din ako ng shrimps kasi nga para may pang-apat kaming dish today. So meron din kaming fish dyan guys pero hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko nilinis yung fish. So ayan na nga guys. So yung gagawin ko lamang dyan din ulit sa shrimps ay stir fry ko siya with bawang and then soy sauce and then konting sugar lamang. Ganyan lang po yung ginagawa ko sa shrimps nila. Actually guys, hindi po mahirap ang luto dito sa Hong Kong or mga Chinese food. Mahilig lang sila sa mga gisa-gisa na kaunti lamang ang kanilang mantika. Ganyan sila dito sa Hong Kong. And then yung lasa nila is hindi dapat masyadong malasa or hindi dapat marami ang asin. Dapat konting asin lamang, konting soy sauce lamang. Ganun lang po dito sa Hong Kong.
Pero minsan guys ay nakadepende din po kung ano nga ba yung kinakain ng mga amo mo, kung sila ba ay western food or chinese food. Para sa akin kasi mas madali ang chinese food na lutuin kaysa yung mga western style. Kasi nga yung western style is parang may pagka Middle East style ang kanilang mga pagkain. Mahilig sila sa mga noodles noodles or yung mga pasta-pasta ba kumbaga. Mahilig po sila sa mga ganon, and then mahilig sila sa mga bake-bake or yung mga tinatinapay. So ayan na nga guys, ready na ang ating pang dinner. Na prepare ko na po, and then so now, okay na po guys. So ngayon ay susundo na po ako sa aking alaga. So see you again later sa aking next vlog.